Pa, anong ulam? Ito, sili. Yan o, gagawa tayo ng chili oil, mga idol. Um, guntingin natin ah. Yan o. Ganyan lang mga idol ang paggagawa ng chili oil. Dami kong siling ginupit. Ayan o. Yan. Pare-parehas yan o. Gagawa tayo ng paano gumawa ng ano, ng chili oil powder, ah, chili oil. Ito lang ang paggawa ng chili oil. Guguntingin mo lang. Ano. Daming sili nito, mga idol. Gawa tayo ng chili oil. Lagari muna natin, agugumpitin. Ginugunting-gunting muna yan para ano. Kasi magninegosyo ako eh. Yan. Yan ang ilalagay mo. Daming sili. Anghang din pala ito, manghang. Hmm. Ano. Para magpare-parehas ang gupit. Yan ang gagawin. Gunting tayo ng chili oil. Mala, madilim ba? Madilim. Lagyan natin ng ilaw. Oh, ganyan. Hmm. Dami niyan, oh. Talsikan ng buto. <laughs> Nandito ako sa tulugan ko. Ako bahala na ako manggatin nito. Hmm. Ano. Gagawin chili powder. Chili oil. Kasi ganito lang ang ano eh. Gawin mo. Ano yan natin, madilim. Hindi baling madilim. Ano. Yan ang gagawin mo. Hmm. Ganito ba kayo gumawa? Ganito bang ginagawa niyo sili? Ayan. Hmm. Tayo magsisili powder. Chili oil. Hangtos kamay.
Hmm. Ano. Chili powder. Gawa tayo ng ito ang pag ano, pag putol-putol ng sili, siling labuyo. Ito. Anghang. Ano. Ito ang pag ano ha. Turuan ko kayo ha kung paano ha, kung paano ang paraan ng madaling pag pag ano ng ano ng sili. Paraan para mapabilis ang paggayat ng sili, siling labuyo. Um, ganyan oh. Hmm. Nagtatalsikan ng mga buto. Hmm. Ayan, bulok na yun. Hmm, bulok na. Ano? Hmm, di ba? Pare-parehas. Hmm. Gagawa daw ng chili oil. Ganito ang paggawa ng chili oil. Ito, gagayatin mo muna ganito. Ganito. Bago gumawa ng chili oil, ganito muna ang gawin mo sili. Yan o. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Na. Ganito muna ang gawin mo sa sili bago ka gumawa ng chili oil. Ganito muna ang gawin mo chili oil, ah, sa, sa siling labuyo bago ka makagawa ng chili oil. Hmm, yan, ganyan. Hmm, ha? Dami ah. Hmm, yan oh. Hmm. Oh, yan oh. Oh.
Oh, ha? Yan ang sili. Ito ang binabad na buto ng avocado sa alcohol. Ha? Okay, marami pong salamat sa inyo. At ay bababa na. Yan oh, kalat ang buto oh. Oh, kalat ang buto. Sakit nito sa bayag. Ito ay ano, sakit nito sa bayag. Ayan oh, baba na tayo. Yep, patayin natin electric pan. Ano? Hmm. Ay nako. Hirap mag ano. Hop. Ano? Oh. Hmm. Huh? Ano? Bumaba ano? Aray ko. Ano, may niluluto yung aking anak na ano. Ano yan? Niluluto mong yan. Pag sumabog yung anong yan.
Eh. Eh.
Pag sumabog yung ano, yung bubog pa naman yan. Hmm, bigyan mo kay mama mo. Chili oil. Tapos ano to? Tingin nga. Hmm, hop.